Hello everyone! This is MBTV and welcome back to my channel. Guys, nandito na naman po ako nagbabalik dahil meron akong isi-share sa inyo isang masayang video na naman ang gagawin ko tong araw na to. At syempre po, dahil may kasama ako, walang iba kundi yung aking co-YouTuber na si MD168. Mga 1 year na po yata kaming magkasama. So ngayon lang ulit kami magkita. Kaya ayan, masaya na naman po tong araw na to dahil mga chikadora po kaming dalawa. Okay? So, wag po kayong umalis guys dahil isi-share ko sa inyo yung aming bonding. At syempre po, dahil alam mo na nag-iisa lang din siya doon sa lugar niya at hindi siya nakakatikim ng, ewan ko lang kung nagsisigang siya, pero tinanong ko po siya kung ano gusto niyang ulamin dahil pinagluto ko po siya, request niya po sa akin ay sinigang. Guys, yung aking niluto na sinigang, hindi po ito kumpleto sa recados dahil alam niyo na po, sa Pilipinas lang tayo makakabili ng ating mga kompletong recados. Dito, mahirap po. So, dito, simpleng luto ko lang ng sinigang basta makatikim lang kami ng medyo maasim na sabaw. Yun na po yun. Ganun na. Sabik kami sa mga ganong ulam. Ako rin po, sabik ako sa mga ganyan. Minsan lang ako nagluluto. So, yun guys, huwag kayong umalis dahil isi-share ko sa inyo yung aming masayang samahan ngayon. Okay? At syempre, kakain din po kami pagdating. Inaantay ko po siya, wala pa siya. Okay? So, dyan lang kayo at ako yung magbabalik. Yes!
Dito lang oh.
Ha?
Gusto mo?
Hindi na ko.
Ha?
Na?
Wala. Ay, wala pa ni Naray.
Too cold.
Yeah, it's cold.
It wasn't that cold yesterday when we came. Didn't seem like it.
Ay, teka, teka.
<laughs> Ayan, nagkita na naman kami.
Ayan, gusto daw niya mag-ride. Pero malamig kasi.
Malamig.
Dito lang oh.
Hi, Mike.
Hello.
How are you?
Good. How are you? Good to see you.
Good to see you again.
How's the doc?
He's okay.
Yeah.
He's going to pick up his friend.
His friends? Yeah.
Siksi si Kaday.
I think around 2 o'clock.
Oh, okay.
Because they're going to arrive from Ohio.
Oh, okay.
They're from Ohio also.
Okay.
Gusto pa akong isakay ni MD dito sa motor nila kaso ang lamig-lamig ng panahon. Hindi ko kakayanin. Malamigin akong tao. Kaya sabi ko next time na lang ako sasakay. Kasi baka hindi ko kakayanin. Pero masarap kaya sumakay dito sa Harley. Sana all. Ang ganda ng motor nila guys, di ba? Mapapasana all na lang tayo nito. Ayan guys, nandito na si MD at kainan na po kami ngayon. Kaya, ayan, ito lang po yung aking handa. Bahala na siya dyan. Basta ang importante, sinigang daw ang kanyang request.
Sarap na yan.
Yan, kahit pa paano makakain na siya ng sinigang. So, ayan, samahan niyo muna kami kumain ngayon at mamaya huwag kayong umalis kasi magbanding pa kami ni MD, meron pa kaming puntahan, okay?
Diba?
So, dyan lang kayo, kain muna tayo.
Kanina pa kami nakaupo rito sa mesa na to. Ang dami na naming nakain. Ayan, halos na ano na namin. Nakarami kami kasi may daing, ayan o.
Sausawan, suka.
So, itong daing na to is from Philippines pa po ito. Dala ko pa itong daing na to. Ito yung ano, pero baka hindi na ako makadala pala sa sunod ng daing. Kasi sinabihan ako na dyan, huwag ka na magdala kasi bawal na.
Bakit?
<laughs> So, yan. Ito rin yung dahilan kung bakit natakot ako noon na ano ako sa airport noon. Dahil yan.
Na-check talaga?
O, hindi naman binuksan, pero nagkaroon, napunta ako doon sa second ano na yun.
Oh.
Kaya sabi ko ayoko na. So, ayan guys, ayan, marami kaming nakain dahil dito sa tuyo. Ayan, at saka sa tortang talong.
Talong.
Ayan yung mga namimiss naming pagkain. Kaya yun lang. Wala pa kaming ganap ni MD pero abangan nyo at paalis po kami. Share ko sa inyo. Punta kami ng downtown at mag-ikot-ikot lang muna kami doon. Gusto ko lang siya ipasyal doon sa downtown, guys. Ay, i-walking muna kasi medyo busog.
I-walking namin ang bagong ang kinain.
Oo nga, no? Busog na kasi kami. Kaya parang nakadikit na yung mga puwit namin dito sa ano, sa upuan.
<laughs>
Kaya kailangan muna namin mag-walking ngayon. Okay, so huwag kayong umalis dyan.
O, di ba?
At magbabalik kami.
<laughs>
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa downtown. Kararating lang po namin at yung kasama ko busy-busy na sa pagbibideo. So nandito kami ngayon at meron kaming puntahan na store kung saan meron kaming pagkakaabalahan. Ayan ni MD. So pasyal-pasyal muna kami rito. Ayan. Busy-busy yung kasama ko dyan. Ano kayang ginagawa? Puro video. Ayan, nag-enjoy naman siya. First time niya po rito. So ayan, nakabili na rin kami ng dapat naming bilhin. Kaya pauwi na po kami ngayon. At syempre, mag-video-video muna kami rito kasi ang ganda ng view rito. Tsaka syempre nga, sabi ko nga, first time ni MD rito. Kaya video-video muna siya. Okay, so tara guys, dito tayo banda. Ayan, dito kami. Ayan, yung nasa gilid ko na yan. Diyan kami galing sa loob na yan ni MD168. Naku, yung isa dyan, oh, bising-busy, oh. Oh, bising-busy kaka-video, oh. Ayan, sige. <laughs> Video ka pa dyan. Sulitin mo na yung pagbi-video mo. So, pauwi na rin kami niyan. Yan, papunta na kami doon sa parking. Okay, diyan kami galing sa Victoria.
So, ayun guys, nakauwi na po kami. Galing na kami doon sa downtown. At syempre, ayan, may remembrance na kami ni MD. Ayan. Syempre, yung remembrance na yun, kasama na yun. Kumbaga, kasi ano niya, wedding, tama ba? Wedding anniversary.
Wedding anniversary.
Nila. At pareho kami ng wedding anniversary, isang buwan lang yung ano.
18 din pala sa kanya. But October
O, di ba? 18. O. Tapos, anong year kayo kinasal? 2000.
2011.
O, nauna sila ng isang taon sa amin. So, halos isang buwan lang yung celebration ng wedding anniversary. So, nagpunta kami sa <laughs> ano, sa downtown at syempre pareho kami ni MD, bumili kami ng remembrance.
Si Angging Fe. Ah. <laughs> Oh, magpareha kami ng etnap.
So, di ba?
<laughs>
<laughs> Ayan, meron kaming remembrance. So parang naisip nga no, tamang-tama na nag-ano lang kami. At least pareho kami, nag-share lang kami ng aming remembrance.
Oh, share. Oh, isa lang sana niya.
So, ang dami naming plano, pero nauwi kami sa ganito.
Blouse ba yon or R ba yon?
Oh.
Oh, di.
Alam nyo na kung anong laman yan.
Pareha kami.
Pag cute yung lagayan, cute din yung ano.
Pwede naman ang ano, yung lipstick or at mayroong pa-sweet siya.
<laughs> Ayan. May kasama pa siyang, oh, yun, di ba? Meron pa siyang ano. Yun, basta. Saglit lang po kami guys. Hindi kami masyadong nag-ano ni MD doon sa downtown. Hindi na nga kami nakaikot kasi.
Yun lang pala ang pakay niya, dalhin doon.
Tsaka malamig, ganon.
Malamig na.
So, wala kaming ganap at saka tahimik po kami ngayon kasi wala dito yung kalaban namin.
<laughs> Wala si Doc.
Wala dito. May bisita rin yun, may friend siya.
May kinikita din na kaibigan, ganon.
So, yun lang ang masasabi ko. Basta, kumain lang kami ni MD. Hindi nga kami masyadong ano, pero habang, siyempre habang, tawag doon, magantay kami kay susunduin siya ni Mike, siyempre maglaro na lang muna kami ng billiard para meron kaming pagkakaabalahan dito, okay?
Uy, mag-contest na pud mi. <laughs>
Yan, mag-contest muna kami. So, dyan lang kayo guys at ako yung magbabalik.
Oh, di ba? Sa post office. Nagpunta siya sa BS kasi.
Saan?
CBS, may ano ba siya binili? At the Orleans. At the Orleans.
Dessert for today. Ayan, jello. Yan, gawa ko lang po to kanina.
So, tinaning, ba't hindi na nag, ano?
Oo nga. Ewan ko siya. So guys, ayan, dito ko na nagtatapos ang aking
Tikim-tikim ako sa mga snack-snack niya, oh.
<laughs> dito na magtatapos ang aking video at maraming maraming salamat sa inyo dahil sinamahan nyo kami. Ayun na nga, saan ba? Sinamahan nyo kami sa aming walang kabuluhang content tong araw na to, okay?
So yun lang, at least nagpapasalamat ako dahil dinalaw ulit ako ni MD kahit papano, nagkita kami uli. At syempre mauulit pa po ito sa 2024 po sa February, abangan nyo. At syempre makukumpleto na po kaming apat at medyo masaya po. Yun ang abangan nyo sa susunod kong video, yung apat kami magkakasama kasi sigurado po maingay, lalo na kapag makasama namin si MD at saka si Gorgeous, pag silang dalawa ang magkakasama, sila maiingay sila eh. Kami ni Ate Malo hindi.
Ay, hindi kaya. Siya ya. Siya kaya.
<laughs> Kami ni Ate Malo, mahinhin lang kami. Hi, Ate Malo.
<laughs>
<laughs> Ayan, te, shout out, te, shout out. Pero, ayan, isi-share ko lang. Isi-share ko lang, oh, isi-share. Ayan, may isi-share ako sa inyo.
Tambay lang kami. Oh, lakihan mo siya.
Kahit wala pala. Oh.
Nandito ka pa rin. Sabi niya, dadalhan daw niya ako ng binangka.
<laughs> Ay, Ate Malo, binangkal request.
<laughs>
Ayan, guys.
Oh, diba?
Naka-live si Ate Malo. Siyempre, hindi pa rin mawawala kahit saan kami mapunta. Kasama pa rin namin. Te, I like your shirt, promise.
Yes. Ang ganda nga.
<laughs> Oh, di ba? Kasama ka pa rin namin, Te. Kompleto pa rin ang Team Maganda. Kasama ka pa rin namin. So, ayan, oh, tingnan mo, starring, oh.
Diba?
Ang ganda ni Ate Malo, oh, yun. <laughs>
Yan si Mama Lo. Uy, nay nag-ring.
Oh, may nag-ring, oh, ayan.
Mama yung darling niya.
<laughs>
Oh, ayan, i-end mo na.
Ay, teka.
Teka muna ha.
Hindi, si Jana ang sasagot ng progressive eh. Kaya ano. So, yun lang guys. Yun lang ang masasabi ko. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. Thank you, thank you sa walang sawang pagsuporta sa video ko. At ano't ano man ang mangyari, hindi niyo ako iniwan. Nandyan pa rin kayo guys. At abangan nyo na lang yung sana pala rin ako sa pagpasok ng 2024.
Let's do it!
At sana, wish ko lang, okay? Let's pray lang guys dahil love na love ko talaga yung channel ko na to. Sana magiging okay ako pagpasok ng 2024. So, yun lang ang masasabi ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. At God bless you.
Bye!
Mabuhay!
<laughs>